Bibili tayo ng gamot. Gumatang nak ti Agas. Bibili tayo gamot. Ito yan, oh. T G P. Yun, T G P. Dito yung nakagatang ti gamot. Kasi mas mura dito eh. Bibili ako ng ano ng pagkain. Ibigay natin sa ano kay Lola. May nadaanan ako. Kawawa. Minsan ang mga nakatambay doon, ano, yung mga mag-iina.
Doon kami pupunta.
Makikita nyo mamaya, yung bibigyan natin ng pagkain. Kahit ano lang, konti lang. Uh, tinapay, tapos tubig. Bibili ako dito sa may ano, seven eleven. Ano pala to? Nasa ano to? Sa may San Juan. Ayan o. Malapit sa Green Hills. Club Filipino. Ano to eh, may daanan dito pag ano yung iskinita. Pa Krame. Yan, seven eleven dito. Si Lola or si Nanay nandun sa may ano, iskinita. Namamalimos siya doon. Awa ko eh. Sobrang tanda na doon pa. Tapos may tungkod pa siya. Dapat sa lukod na, Ilocano. Oh, seven eleven. Ano kaya pwede kong ibigay? Ah, tinapay na lang, tinapay. Walang tasty bread. Ano na lang? Mga biskwit. Eto na lang. Tapos bibili ako ng ano, uh, tubig. Yung hindi na malamig. Kasi pag malaki naman, baka masyadong mabigatan. Kasunod, pag nakita ko siya ulit, bibili tayo ng ano, grocery. Puro chichirya eh. Ito, tubig. Ito na lang. Medyo maliit. Hindi malamig. Puro chichirya yung mga nandito. Ito, bili tayo ng ano, pagkain. Ganito, yun oh. Para kumain na. Kasi tanghali. Ang binili ko, chicken, tsaka isang kanin.
Naka-promo ba yung
Eh, bibigyan tayo.
Halika pa ng ada.
Ito na lang, isa lang. So, bawal ang plastic. Ano lang siya, ganito, yung pinaglagyan. Siguro may lagayan naman si nanay or si lola. Ito yung ano, yung pagkain niya. Bit-bit natin. Ito. <laughs> Ano to, one piece chicken Thai part. Tara, bigyan na natin. Tapos uwi na tayo. Green Hills na yun, ayun, oh, Green Hills.
Green Hills Mall. V-Mall na yun, no? Ito yung Eskinita, ayan, no? Barangay Green Hills. Ah. Ito, puntang Green Hills yan. Shortcut kasi to. Kaya maraming kumakain dito sa mga kainan dyan sa loob ng Crame. Kaya maraming borders, mga naninirahan. Parang tayo. Andun pa si nanay. Naawa ko. Tapos naambon-ambon pa, di ba? Ambon-ambon, tanghaling tapat. Ayan si nanay, oh, nakatungkod, oh. Ayun, oh. <laughs> Bigay na natin. May lagayan ka, nay? Oh, sa'yo na lang to. Kumain na po kayo? Oh. Ano to? Manok. Kumakain ka manok?
Oo.
Kanin. Tapos may pang merenda dyan, biskwit.
Salamat.
Saan kayo nauwi?
Kahit saan.
Ah, sige po. Ingat kayo, nay.
God bless. Ingat.
Yun, oh. Nanay, oh. Di pa kumakain yata. <laughs> Minsan nung nakikita ko dyan yung mag-iina. Dito. Ito. Na, ay, may bag pala siya. <laughs> Ayan, oh, binag niya. Ah. Ay, baka matapon yung sauce. Wait lang. Inayos ko yung bag niya. Kasi baka matapon yung sauce. <laughs> Ayun na ako. Kakain na rin. Para akong ano, naiyak. Babalang si luha natin.